Kasi na medyo lumakad dito yung sabay din nila, na may sasakyan.
Ah, Toy. Utoy, tulak mo ako, tudo, tudo.
Kuya, kuya, tayong ko, tatayong ko.
Pinakatudo, Utoy, pinakatudo. Tudo mo na. Sige. Parang na. Sige, tudo mo na, Utoy, tudo, pinakatudo. Sige. Woo! Ah. Woo! Finally! Woo! Ah. Ah.
Tayog yan, may lubid na
Ayos na ito, ayos na. Nakakaliyo, ayos na, nakakaliyo. Aba. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan. Finally, dito na namin ikakabit yung duyan. Ito po, yan, dalawang iyan, natayon. Para kita po yung mini lake, para pag swing ay ayos. Ito eh. Aakitin po ni Elmer. Aakit mga kaisan ni Elmer.
Paano ba rin? Pilipid ba ito? Alin ba muna? Sige.
Yan kaya ang pao to eh. Pero kaya.
Baka ito. Yun na, may paa.
Sige.
Doon, doon. Para sa lubong.
Ito eh.
Sige, sige.
Sige. Tulak eh. Ayun.
Dito.
Kabila ito eh.
Hindi ba baliktad? Ganyan na nga.
Angat to lang, angat to. Ayun. Lumising ka daw ito eh. At hahawakan ko din yun eh.
Mga.
Pagka, oo, gagano lang.
Igaganon lang. Hindi na isusako.
Hindi na, hindi na. Yahikit ang kanya. Doon sa dulo ng
Pwede na isang tali pa tatay.
hindi na. Ay, yun maraming matalo.
Yan mga kaisan. Ay hindi na po tayo pwedeng umakit eh. Si Elmer po ang naakitin oh. Toy. <laughs> Ayan po. Siya na, ito po yung duyan na ano. Mabali inspire po. Yung po bang sobrang taas ang tayon.
Lagyan mo sa balikat. Lagyan mo sa balikat. Yan, yan.
Baka may maano.
Nasa balikat mo lang.
Baka may kinabit eh.
Hindi.
Tatay, luwag eh. Ah, kaya ito eh.
Yan, yan.
Sige, tilapit ito.
Aba.
Yan. Dapat ay nakapantalukot pa sa ang laylayan na eh, para ba madikit.
Mahirap yung isa malumot.
Oo nga, yun ang problema doon na eh.
Aba.
Ay, pala ito eh. <laughs>
Hanggang saan ba?
Sige ito, sige.
Hanggang yan.
Kaya ba?
Kuha ba mura?
Baka mano ito. Ah, grabe.
Tapos may ganyan din lang.
Sino ko yan? Sabihin.
Dito na lang ba o sa taas ba?
Ay pa, ay pa.
Hindi, taas pa. Taas pa, malayo pa.
Oh, walang yan.
Kaya naman din.
Baba, kaya kaya.
Ayaw sa bilingan. Oh.
Aba.
Kahit na makautoy diyan. At mga lus na.
Diyan, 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 sige.
Paa mo ha.
Dapat ay pantay.
Oo, antay. Yan, sige. Sige, oh, hawak ko mo lang at papatakan din na.
Teka, teka.
Sige, uling. <laughs> Nasa siya kaunti, nasa siya pa.
Yan. Oh, wala yung tinas na.
Teka, teka, kamay ko.
Okay, huwag yung kamay.
Sige, sige, sige.
Sige.
Hindi ba rin ipalugot pa ng isa?
Hindi, ayos na yun.
Pwede pang ipaikot ang isa na utoy.
Hindi na. Huwag na, ayos na, nakalak na.
Ay, nakalak.
O tayo, dumaan ka sa lubid.
Aba.
Hindi, oo man. Hawakan mo ang lubid.
Huwag na. Huwag na, tay.
Huwag natin.
Baka mamaya madulas pa ay.
Hawakan niya lubid.
Yan, dulas.
Oo nga, ayaw, tulos nila, tamong.
Yung isa pala ang problema, lumot.
Ay, hindi nakakabuo. Ay, nako, kahit isasabihin mo. Dala yung niyog, laong ka, oh.
Ito daw. Ito daw ba magpadaos oh.
Aba, eh.
Ah, ah. Bali, inspire po ito.
Yan, dulas.
<laughs> Eh, hindi nabasa pa mo.
Ngalay pati.
Aba.
Nasa mga bata pong nanonood, huwag niyo pong gagayahin. Ayan.
Ang tirik nga pala.
Hindi na kaya, ay, nako. Ay, nakasumag. Ay.
Hindi na kaya.
Nako.
Para po ang tawing po, diretso dun. Mamaya po makikita ninyo ang final po.
Hindi kaya bubukayag.
Ganda, excited na tayo mga kaisan.
Ay, nako, wala ka sa.
Ate, baka malaglag ang buko. Ay, di uga pala pag malaking tao.
Ay, oo, ganun, ganun. Anong?
Ito ang dulas.
Ay, yung pala ay sa utot kung talaga totoo. Siya yung pala doon sa bigay, sa bilingan. Aba, doon na.
Yung ang problema ito isa, no?
Ang dulas nun. Kawayan ah.
Kaya nga sabi kawayan ay. Kaya lumot na unang tulas.
Kawayan.
Dulas ng isang
Ay, yung isang yun ako, hay pala sa bilingan.
katal. <laughs> Bago makababa.
Katal.
Yan nga lay.
Eh.
Yung pala doon na sa bilingan.
Oo.
Ay, kahit hindi mo baka tapat, ay, kailangan may tapat.
Oo, ay doon sa, ay, tapat na tapat ka sa bilingan. Tamo, yan na, tama-tama yung lagay.
Sa may kilo.
Sa bilingan na rin isa.
Aba, delikado tatayo, dini, dini. Aba, ay hayo ko sa dulo ng kayakas, yung pagkaro, oy. Aba, hayo ka doon.
Ah, ganda nito mamaya, uy.
Nalagot, nagtalon ng tubig.
Parang bata.
Ay, wala pa, ikaw inadubo.
Yun daw. Tamo to,
Ito daw.
Ah, ganda.
Ayun mo.
Di ano to, eh. Ang tayon mo dun. Abot ka ng lake. Bale mga kainsan, hindi na po namin ito pinaakyat. Hindi na inakyat ni Utoy, madulas. Delikado po. Kaya for safety na po.
Uy, abot niya pa rin sa
Kukuha na lang po kami ng kawayan.
Hayo ka sa dulo ng kayakas. Ay, dulong-dulo pala. Oo, ay, kita pa tayo.
Kaya mga kaisan, nailagay na po ang dalawang lubid. Yan, isa. Dalawa. Kahoy na lang po. Bubutas po kami ng kahoy. Yan, sa mga tatanong po, ito po ay malaking ano po ito, lubid. Napakatibay po nito. Kahit 10 tao po ang ano nito, capacity. Yan. Dulo sa dulo po ng niyog. Ay, hanggang dini pala.
Hindi, sasay daw doon. Sayad, sayad. Sayad doon.
Ay, di nila ang ano. Ay, siya nga. Ari. Sasayad pala, no.
Yan na may alayo na din.
Napataas kaya yun, hindi. Ayos lang, ano. Mamaya malalaman. Ari. Ay, hanggang dini. Halimbawa, ari.
Matibay yan.
Ay, hanggang dini pala. Mataas din.
Ay, bari na yun. Bari na yun.
O to, hindi pala abot arindaan. Ayos lang, ano. Bali, ito po yung pinakang upuan. May kahoy na rin pong matibay. Yan. May kahoy na rin pong matibay yan.
Matalas din pala ano.
Ba?
Sinaunang ano po, paa. Hindi, ano po, ano. Sinaunang ano po, barina. Tatay po nagbarina.
Ba't ka tatay mo, ano, hindi ba nasalit na ang paa kaya?
Mga kapal na.
Kalyo na. Ay, wala, hindi na.
Ah, nagkikinilas naman ay pag-uuwi lang ah.
<laughs> Okay, yes lang ano to eh.
Sanay na. Oo.
Hindi na kumagat yung kunay, wala na.
Bali wala tinik.
Ano na?
Magaling din nga pala yung barina niya.
Aba, sino?
Sinauna.
Hindi lang lumusot.
Konti na pala.
Lapag naman. Pumahit pa anong.
Yan. Ibig sabihin ay isa natin.
Yan ah, ganyan. Nakasumag dyan.
Diyan ang sumag tatay.
Yan, ganyan natin. Yan, ganyan. Tinutukoy kanina.
Diyan kaya sa kanyang taas na yun.
Ayos na po.
Hindi, yung isa naman. Hawakan mo. Yan ay tama-tama.
Ito po is, ano sa ilalim mo.
Nakalak.
Hindi.
Dito.
Sinta kasi, at baka mamaya.
Ay, tabingi.
Napatay kuya.
Ano?
Ayos na mo.
Okay.
Maano kaya doon?
Mamaya.
Mamaya, atin na may atin namang
Pag nakabuhol na. Yan nangyari ng testingan. <laughs>
Wala.
Testing muna.
Sino mo tatisting? Si Elmer.
<laughs>
Itong kiling. Tatay, tatay adjust, tatay adjust.
adjust.
Pababa.
Yan.
Ano?
Mataas pa rin natin, mataas pa rin.
Mataas pa rin.
Dapat ang tayo, dapat hawakan niyo, hawakan niyo.
Ay, dapat pala dalawang lubid. Ang sa'yo pala auto yun akin na.
Kadaw, te. Tilalahahaba pa.
Nagbabata ka na eh. Pag humigpit na.
Yan. Pag ang sasakay dito yung mga higante. <laughs>
Kapag <laughs> batak yan.
Di talagang hindi maaaring walang mga pondo. Yun, ilaw, ilaw. Kalaki na eh.
Ayos na po.
Okay. Yung pala dapat ay dalawang. Oh, talaga ba dapat ay ganun ano?
Yan.
Yan.
Hanggang saan? Ilaw, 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 batakan mo daw kung di sasayad yan.
Ganun, atas ba kuya?
Ah, hindi na.
Ay, hindi.
Oh, mataas ano.
Mataas.
Ay, talagang ganyan ang aluyan niya. Talagang matataas yan.
Hindi ay, dito ka naman, doon ka naman umupo ah.
Hindi ka naman sasakay, ah.
Yan pala abot kuya ah.
Uy, baba, baba mo, baba mo.
Ano? Baba mo kuya.
Yan.
Ay, wala ka naman ito eh, dito. Ito na.
Yan.
Yun.
Ay, sa bagay, di nga pala, no.
Hindi.
Oo, ah.
Yan. Yan, ay rin yan.
Ikaw may nakasakay na.
Pagka ano, yan.
Dapat pa rin mababa-baba, no.
Bakit?
Medyo pa, konti pa.
Ay, yung pagsubay yung paat na nadali nung kunay.
Dapat mababa.
Ha?
Bababa pa. Ang layo na niyan. Pag
Ay, pwede na nga yung kay tatay.
Ay, ayos na nga, ayos na kuya.
Baka tatay yung iyon na lang ganun, yung ganyan sumag para pwede mai-adjust tatay na buhol.
Kaya nga, eh, sabi ko sa iyo.
Yun na laang.
Sabi ko sa iyo, ah.
<laughs> Balik, balik, balik mo. Tatay, yun na laang, doon na laang. Gawa na tayo pwedeng i-adjust yun ay.
Ay, kasi. Oh, eh, yun eh, pwede mong i-adjust din eh.
Oo.
Pwede mong doon.
Oo, pang extreme po.
yung tali.
<laughs> Oo.
Oo, tara sa iyo kalas eh.
Para sa ito. Yun na nga kay tatay. Para tayo pwedeng ano, pang extreme.
Oo, yun yung panay ko na din, may lock na ito eh.
Pwede na yan, ari na mag-a-adjust.
Pwedeng i-adjust ay.
Ari direct na eh. Pero ganito rin po ang diskarte. Kaya lang mas maganda yung technique ni tatay. Pwede mo i-adjust eh, tatay.
Ay, ari, pwede i-adjust ng i-adjust eh.
Kung tagilid, pwede ano.
Hmm.
Ay siya nga. Ano to eh? Ay, hindi direct na eh, ano.
Naka ano na, nakalak na ay.
Yun. Ay bagong gawa mga kainsan ay. Pinag-aaralan pa namin. Ah, hindi ba pwede?
Hindi ba i-adjust?
Para ang magkaganda tatay sa lubong. Tapos dito may bilog.
Oo.
Ayun.
Dalawang ka na rin.
Oo, doon tatali.
Hmm.
Ayun, pwede rin niya. Mas matibay. Gawa na rin mahirap mag-adjust. Pag ba nagluwagan na. <laughs>
Bago.
Ay sa mga kaisan. Matibay po itong kahoy na ito. Makunat po.
Ano yan?
Putol.
Sayang, ari.
Abot pa po din yan.
Pambalukay. Hiniram yung balukay mo, tatatlong yabog ay. Putol.
O, ito yung ating nahan yun.
Ay boy, sumag.
Ha.
Oo. Ano may dalang tadyasi ha. Wala siya magluluto.
Ito po, mga pang safety rin ito. Meron ako dong pang ano. Ito ata galing kay ano din ito. Kina Tito Fidel ata. Kay Tito Pilipina.
Sa mga building ginagamit pa.
Oo.
Ay, maganda nung una yung iyong mga pang, yung iyong,
Meron yung mga napulot ko tatay, meron niya. Nandun hahanapin ko. Yung panglagay agad tutoy sa katawan.
katawan ah.
Para pag ang customer ay pumunta diyan, kahit itali mo ang katawan, by awang, pwede na rin ito. Kakabit ko bukas. Pwede rin pang mga pang ano eh. Pwede rin yan ano.
Mag dito.
Hindi na, bubuhol na.
Abo.
Buhol na utoy, gawa ng yan ay ano na ay.
Ay ba, pag ganun.
Yan ang adjustable ay, yan ang pang-adjust utoy.
Yan, yan, ganyan.
Kaya adjust muna.
Yan, sige.
Ha. Ayos ano. Tapos bukas po, bibili po ako ng mga bulaklak na plastic, nilalagay po dito. Nakita ko lang po sa Pinterest yun. Hanggang dito lang ang bulaklak.
Tatlo, tatlo, tatlo.
Yan.
Yeah.
Yan, sige.
Ba't parang kaling?
Ah, hindi.
Dito eh. Eh, testing ko to, testing. Unang testing po si Elmer.
Eh, ayusin mo, pigay mo. Yung pigay mo ang iyong ayusin.
Alayo ano? Oh, ala, ano to? <laughs> Mahirap.
Yan, ang layo pala noon.
Ha?
Ang layo.
Eh, kumapit ka maigi.
<laughs>
Woo! Woo, alayo ano? Oh, ala. Ah.
Ah.
Pag pala, ano pa, yung pag-ibababa pa, lalo yung layo.
Kalahating dangkal. Natiwarik ko to hindi.
Hindi eh.
Tama ito.
Kailangan lang talaga may harang, lalaspog ang puwit <laughs> pagka ikaw ay, ano.
Lalagyan ko pa dito ng harang dito. Tsaka safety belt dito.
Oo.
Hahanapin ko, marami akong safety belt doon, yung mga napulot ko sa abroad.
Para sigurado.
Oh, yan.
Yan, ito adjust. Testing nga ayan oh. Aba, pagkalalo, malula po ito.
Malula pa eh.
Naku po. Hindi po pwede ang bata dito.
Ay, hindi.
Kailangan po din, gagawa po ako ng pambata, maliit laang.
Ayos lang.
Doon. Ari po talagang pang matanda po. Ari po hindi pwede sa bata. Ari po pang mga isip bata po.
Okay. Ah, talagang iba.
<laughs> Ako, testing ako ito eh. Ano kaya? Kaya ko nito.
Ay, kiling.
Adiyo.
Ah, hindi pala.
Hindi ah.
Tatay, una testing.
Oh.
Ano kaya, hindi kaya maglagapak sa akin.
Hindi, ay, saan ba maglaga pa kaya ang pagkaka...
Utoy. Aba, walang Diyo.
Kakapit ka. Pag lamaspog
Eh.
Kapit ka sa loob eh.
yung ano mo.
Aba, utoy. Aba, walang yan. Pagkataas pala.
<laughs>
<laughs> Yan, ang taas.
Ano?
Aba.
<laughs>
Woo! Ang nakakaliyo din, aba. Ayan, ang ganda. Yan, ang ganda naman pala sa Mumbai, Mumbai. Utoy, ang ganda, dali ka. Ah. Woo! <laughs> Woo! Ayan, ang ganda, taas.
Huwag ka titingin siya, malula.
Woo! Ang taas eh, aba. Ah. Nakakalula din, utoy, aba. Utoy, testing. Eh, ito boy.
Patay ay tuloy.
Ah. Woo! Ay, abot ang takad. Aba.
Alam mo, pag minahila.
Aba.
Ano? Oy, pag minahila din eh.
Oo. Oo.
Ah.
Ito may kapit. Okay.
Huwag kang bibitaw sa kunang ay.
Woo! Nakakaliyo ano? <laughs> Woo!
Nakakabigla ay.
Ha?
Nakakaano. Pampersul.
Oo. Kaya ang dalawa niyan, dalawang tao.
Pa.
Kaya.
Hindi ka dumi pa kuya.
Oo.
Kataas.
Aba. Sige to, sige, tudo. Tuduhan mo to, sige.
Ba, tumalisik din eh.
Hindi.
Hindi, magaling ang pag...
Ge. Ge. Woo! Woo!
Dapat pala may tutok, may ano, mayroong ano kuya, sa likod.
Naunahan niya yun.
Oo.
Mas mataas lalo.
Nakakaliyo ano?
Kakaliyo kuya.
Parang naliliyo ako nga ay, ang taas masyado kaya. Extreme nga ay. Para kang kakaiba ito ay.
Dediretso sa ano, <laughs> sa minilik kung talon.
Ah.
Mataas.
Nanay, titesting ka. Kunti lang nanay, kaun dyan. Ah, pwede na yan.
Ayos, nice na yan, nice na yan.
Woo!
Ba, isa, parang nasa eroplano.
Parang...
Tali ito. May tali na ito, nasa bayan ng tali nito.
May tali yan, nakaipit.
May tali na po ito. Testing lang. Kapit ka ha.
Yan. Yan.
Yon! Woo! Woo! Isa pa.
<laughs>
Ah! Abot ng niyog.
Taas.
Ha?
Ang taas na.
Kapit ka lang maigi. Yan! Yan ang mga gusto ng iba ay.
Ah, Ferris wheel ay. Para ba yung biking?
Ah.
Para pa yung biking.
Ah, mga kaisan. Woo!
Ako daw.
<laughs>
Para ko yung biking.
Oo, gagawa tayo ng pambata, maliit laang.
Maganda yung ano, yung uway, aabay.
Oo, nanay. Ano, toy?
Ha?
Kakaliyo.
Yan lang mga...
Eh, kasi may lumakad hindi kayo sabay din nila na may sasakyan.
Ah, toy.
Kuya, tatayong ko, tatayong ko.
Pinakatudo, toy, pinakatudo. Tudo mo na. Sige. Parang na. Sige, tudo mo na, toy, tudo, pinakatudo. Sige. Woo! <laughs> Ah. Woo! Finally! Woo! Ah. Ah.
Tayog yan, may lubid na ako.
Ayos na, toy, ayos na. Nakakaliyo, ayos na, nakakaliyo. Aba. Aba.
Tawa ay lumasbog yung puwit din eh. Nasa dulo pa ay.
Oh.
Bitin ako.
Ayos na. Eh. Panalo mga kaisan.
Extreme.
Yan, punta po kayo din kung sino susubok po.
Iba-iba pagka may puman, naglalaglag.
Aba.
Ako daw sa sabay po.
Ah, eh. Nakakaliyo.
Ay, ako na may kaunti lang.
Bukas ko, bibili po tayo bukas ng plastic na, ang tawag dun, plastic na ano, na bulaklak doon sa pinakang tatangnan. Tigkabila po. Tapos eh, yung for safety po, bukas na po namin lalagay. Yan, sinda nanay po, nandiyan na. Toy, gaali na ba kayo? Ha? Parang wala pa ata si Kuya Itog. Ihahampas na ninyo.
Damit.
Hindi sa kabila oh. O tayo, hati kayo.
Sige.
Hmm. Magkano kayo? Ihahampas na ba ninyo?
Kaya abot na namin.
Anong harapin nyo ba to?
Hmm? Ah, kay nung na doon eh. Maganit daw yung sabi ni tatay.
Dito muna.
Kuya Paul. Iatang natin kay Paul.
Kaya mo ba, Paul? Atang ko sa iyo. Kung babagsak sa banig.
<laughs> Kaya ba ito eh? Hindi, kaya bigat ito eh. Malulusok ko ito eh. Huwag na ito eh. Usok na lang.
Sibigat. Bagsak yung isa pa mo, yung isa pa ako.
Parang si Utoy ngalos na ngalos ay. Wala si naglupa eh.
Nakakadalawa naman daw siya.
Ay walang yung iyan. Yan mga kaisan, inani na po pala. Ay, ibig sabihin Utoy kanina pa kahapon pagapas.
Yung Yan, kanting yan.
Ah, si Kuya Itog din ang gumapas.
Dahil maitog din.
Ah, maganda rin ang pamamalay ah. Maganda rin mga kainsan. Maganda rin mga kainsan ah. Maganda po. Maganda pamamalay. Para din pong sa palayan. Maganda rin po.
Tawang-tawa. Pagbuhat ng sa...
Maganda rin ang pamamalay pala. Ay, sara ginhawa naman pala. Doon ito, pagkadami ng rambutan dun. Oh. Traditional po na pag-aani ito. Kung kayo'y lumaki sa bundok, marunong kayong maganari. Balukay. Balukay po ito. Mauna. Oh, yeah, mga kaisan. Papagpagin naman yun.
Ano nga?
Sakto lang ito, parang medyo maganit.
Sabi nga, itay, maganit nga daw ito.
Ha?
Maganit nga daw ito. Pero nagapas kami ng lalagas ay.
Eh.
Oo. Ito.
Maano ito eh? Hindi pala.
Kayang pang-ay. Hindi kagaya na nakahuyan.
Maganda ba isang yabat ay talagang nahuhuan?
Nahihinapan pa ng pati ang pagkahinog ay.
Dati po ako nung kalakasan, kabataan. Tagayabat pong ganito. Pag may mga terno. Ah, ah.
Kung tayo dati sa binulaktukan na, ano?
Hindi na sanay, nalaspog ay. Ano to eh?
Kung tayo dati sa binulaktukan,
Oo ah. Yari ko mga 15 karga maghapon ah.
yari natin yun ay.
Tagayabog po.
Kaya tayo natin yun.